Ang pinaka-crowded na isla sa buong mundo. Ito ang Santa Cruz del Islote, isang maliit na isla na matatagpuan sa Caribbean Sea sa baybayin ng Colombia. Bagamat hindi ito alam ng karamihan, ang isla ay nakakuha ng atensyon ng buong mundo dahil sa pambihirang katangian nito. Sa maniwala ka o hindi, ito ang isa sa mga pinaka-crowded na lugar sa planeta. Sa kabila ng pagiging napakaliit ng isla ay nagsisiksikan naman ang libu-libong tao dito na nagdudulot ng interes, pagkabighani at tanong mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Ano nga ba ang dahilan at bakit itinuring ito bilang isa sa pinakamataong isla sa mundo at paano naging crowded ang napakaliit na islang ito? At yan ang aalamin natin. Ang Santa Cruz del Islote ay bahagi ng isang arkipelago na matatagpuan sa province ng Bolivar, Colombia. Ang isla ay may sukat lamang na humigit kumulang 0.012 square kilometers o halos 1.2 ektarya, katumbas lamang ng dalawang football field. Gayunpaman, sa kabila ng maliit na sukat nito ay may tinatayang 500 hanggang 1,200 na katao ang naninirahan dito, depende sa oras ng taon. Ang population density nito ay halos 40,417 people per square kilometer. Paano naging crowded ang isla? Ang history ng Santa Cruz del Islote ay nag-ugat mula sa paninirahan ng mga mangingisda noong kalagitnaan ng 19th century. Kanilang napansin na ang isla ay ligtas mula sa mga malalaking alon at bagyo, kaya't naging isang ideal na lugar ito para sa kanilang mga tahanan. Ang mga unang settler ay nangolekta ng mga materyales mula sa dagat na kanilang ginamit para palawakin pa ang isla, kabilang ang mga seashell, coconut shells, mga punong kahoy mula sa mga kalapit na isla, buhangin, at kahit basura. Bukod pa dyan, ang mga nakatira sa isla ay naakit dito hindi lamang dahil sa kasaganaan ng isda na dulot ng mga koral na nakapalibot sa isla, kundi pati na rin dahil walang mga lamok na matatagpuan dito. Ayon sa photographer na si Charlie Cordero, isang araw may inanod na sementong krus kung saan kinuha ito ng mga unang nanirahan at inilagay sa gitna ng isla. Noon, wala pang pangalan ng isla, ngunit mula sa araw na iyon, tinawag na itong Santa Cruz del Islote. Habang lumalaki ang komunidad, nagkaroon ng natural na paglobo ng populasyon dahil sa pagkakaroon ng maraming henerasyon ng mga pamilya na nanatili sa isla. Ang limitadong espasyo sa isla ay hindi naging hadlang para sa mga nakatira dito.
Sa halip, nagpatuloy ang kanilang pamumuhay sa pamamagitan ng pagsasaayos ng kanilang mga bahay na halos magkakadikit na. Sa paglipas ng panahon, unti-unti nilang na-occupy ang bawat sulok ng isla, kaya ito ay naging isa sa mga pinaka-crowded na lugar sa mundo. Ang mga bahay sa Santa Cruz del Islote ay nakatayo ng magkakalapit at karamihan sa mga ito ay gawa sa kahoy at yero. Dahil sa limitadong espasyo, halos walang bakanteng lupa o halamanan ng isla. Sa katunayan, ang tanging public space ay isang maliit na plaza at isang simbahan. Isa sa mga pangunahing hamon ng mga residente dito ay ang kawalan ng natural na pinagkukunan ng tubig tabang. Umaasa sila sa mga bangkang nagdadala ng tubig mula sa mainland o sa ulan na iniipon sa mga lalagyan. Ang kuryente naman ay limitado at karaniwang galing sa mga generator na umaandar lamang ng ilang oras bawat araw. Samantala, ang pangunahing hanap buhay ng mga taga-isla ay pangingisda. Bukod dito, tumatanggap din sila ng tulong mula sa mga turista at organisasyon na bumibisita sa isla. Gayunpaman, dahil sa maliit na espasyo, limitado ang mga oportunidad para sa ibang uri ng trabaho. Meron lamang isang paaralan sa isla na nagbibigay ng batayang edukasyon sa mga bata. Ang serbisyong pangkalusugan naman ay napakalimitado dahil kailangan pang bumiyahe patungo sa mainland para sa mas seryosong medikal na pangangailangan. Isa sa mga dahilan kung bakit naiiba ang Santa Cruz del Islote ay dahil ang mga tiga rito ay kilala sa kanilang pagiging matibay at mapagkumbaba. Sa kabila ng hirap at limitasyon, nakahanap sila ng paraan upang mabuhay ng sama-sama. Ang pagkakaisa at pakikisama ay mahalagang bahagi ng kanilang kultura. Bagamat siksikan, mahalaga sa mga residente ang pagpapanatili ng komunidad at tradisyon. Ang bawat miyembro ng pamilya ay may papel sa pag-aalaga ng isla at sa pagsasali ng kaalaman sa susunod na henerasyon. Ang isla ay naging simbolo ng mga hamon ng overpopulation at limitadong resources. Maraming eksperto ang gumagamit ng Santa Cruz del Islote bilang isang halimbawa sa mga diskusyon ukol sa urbanisasyon at climate change. Sa kabila ng kanilang matibay na pamayanan, ang Santa Cruz del Islote ay nahaharap sa malalaking hamon. Ang kawalan ng sapat na tubig, ang mahinang infrastruktura at ang kakulangan ng espasyo ay ilan lamang sa mga suliraning kinakaharap ng isla.
Ang mga solusyon na iminungkahi ng ilang NGO at eksperto ay kinabibilangan ng pagpapabuti ng transportasyon ng tubig at paglikha ng water desalination plants, pag-aalok ng alternatibong kabuhayan at pagbuo ng sustainable tourism. Ang turismo kasi ay isa sa mga potensyal na paraan upang mapabuti ang ekonomiya ng isla basta't ito ay gagawin ng may respeto sa kalikasan at lokal na kultura. Ang Santa Cruz del Islote ay isang lugar na puno ng kakaibang kwento at leksyon para sa mundo. Bagamat ito ang isa sa mga pinaka-crowded na lugar sa mundo, ito rin ay isang patunay ng tibay at kakayahan ng mga tao na mabuhay sa kabila ng napakahirap na kondisyon. Ang isla ay hindi lamang simbolo ng overpopulation, kundi ng pagkakaisa, kultura at pagpupunyagi ng isang komunidad. Sa pagharap sa hamon ng modernong panahon, ang Santa Cruz del Islote ay patuloy na magsisilbing paalala sa lahat ng kahalagahan ng balanse sa pagitan ng populasyon, likas na yaman, at pagpapanatili ng kalikasan. Sa kabila ng limitadong espasyo, hamon sa mga likas na yaman at overpopulation, ang Santa Cruz del Islote ay nananatiling patunay ng tibay ng diwa ng tao. Ang isla ay hindi lamang isang natatanging lugar sa heograpiya, kundi isang buhay na kwento ng pagkakaisa, pagkamalikhain at pag-asa. Sa bawat alon na humahampas sa pampang nito, ipinapaalala ng isla ng Santa Cruz del Islote na kahit sa pinakamaliit at tila imposibleng bahagi ng mundo, maaaring umusbong ang isang komunidad na puno ng pagmamahal, tradisyon at pakikipagkapwa-tao. Sa kanyang kakaibang kagandahan, ang isla ay isang inspirasyon para sa lahat. Isang paalala na ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa laki ng lupain, kundi sa lalim ng samahan at tibay ng mga naninirahan dito.